Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pabor si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pagsabayin ang midterm election sa twenty twenty-five at ang pinaplanong plebisito para sa pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution. Sa isang panayam bago lumipad patungong Australia, sinabi ng Pangulo na mas makatitipid ang gobyerno kung pagsasabayin ang plebisito at ang midterm polls. Anya, mas praktikal itong gawin kumpara sa pagsasagawa ng magkahiwalay na botohan. Gayunpaman, pinag-aaralan pa umano itong mabuti ayon sa Pangulo. Una nang sinabi ng Commission on Elections na aabuti ng nasa labintatlong bilyong piso ang kakailanganing pondo para gawin ng magkahiwalay ang twenty twenty-five elections at Cha-cha referendum. Mas mataas ng six point six percent ang inilaang budget ng gobyerno ngayong taon para sa pagsasaayos ng mga ospital pati na ng mga health facilities sa bansa. Ayon sa Department of Budget and Management, nasa twenty-eight point five eight billion pesos ang budget sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act para sa Health Facilities Enhancement Program ng Department of Health. Mas mataas ito kumpara sa twenty-six point eight billion pesos na budget noong twenty twenty-three. Ilalaan ang naturang pondo sa pagtatayo at pagpapalawak ng mga ospital at health centers sa buong bansa, pagbili ng mga kagamitan at ambulansya, gayon din ang mga pasilidad na tutugon sa mga public health emergency gaya ng COVID nineteen. Samantala, bibigyang prioridad ang mga malalayo at liblib na lugar sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, alinsunod ito sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mabigyan ng mga Pilipino ng sapat na pangangalagang medikal. Simula sa Marso ay makatatanggap ang mga senior citizen at persons with disabilities ng discount na limandaang piso para sa pagbili ng mga pangunahing bilihin sa grocery. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, inaprobahan ng Department of Trade and Industry ang dagdag na diskwento para sa mga nakatatanda at P W D. Kasunod anya ito ng pakikipagpulong niya sa ilang opisyal ng D T I ukol sa petisyon niyang taasan ang limang porsyentong discount sa groceries ng nasabing sektor. Ani Romualdez, alinsunod ito sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nagsusulong sa inclusivity at social justice. Samantala, nilinaw naman ni D T I Undersecretary Carolina Sanchez na tanging pangunahing bilihin lamang gaya ng bigas, tinapay, karne, isda, manok, gulay, mga delata gaya ng sardinas, corned beef at iba pa ang kasama sa bibigyan ng discount. Hindi naman kasama sa discount ang mga premium at branded items. May discount din ang mga senior at P W D sa pagbili ng basic construction supplies tulad ng semento, hollow blocks at electrical supplies tulad ng bombilya. Inaasahan namang maglalabas ang D T I, Department of Agriculture at Department of Energy ng joint issuance kaugnay ng dagdag na diskwento.
Pinabulaanan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga alegasyon ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ na may nagbabalak umano na ipapatay siya. Sa isang panayam sa Villamor Air Base kaninang umaga, pinayuhan ng Pangulo si Quiboloy na humarap sa mga pagdinig ng Senado at ng Kamara para maipaliwanag ang sarili at masabi ang kanyang panig. Ani Marcos, nakahain na ang mga kaso sa Amerika laban kay Quiboloy bago pa man siya maupo bilang Pangulo. Sa isang audio recording, sinabi ni Quiboloy na nagsasanib puwersa ang Pilipinas at Estados Unidos laban sa kanya sa pamamagitan ng rendition. Nahaharap si Quiboloy sa kasong sex trafficking at bulk cash smuggling sa Federal Grand Jury sa Santa Ana, California. Lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya noong November tenth, twenty twenty-one. Ipinatawag ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality si Quiboloy para dumalo sa pagdinig nito sa mga umano'y pang-aabuso sa loob ng K O J C. Ipinatatawag din siya ng Kamara hinggil sa mga paglabag di umano sa prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na nagpapatakbo ng Sonshine Media Network International o S M N I. Kasama na sa Red Notice list ng International Criminal Police Organization o Interpol si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior Kinumpirma ito ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ayon sa Interpol, ang Red Notice ay ang paghiling sa mga otoridad sa buong mundo na hanapin at arestuhin ang isang tao habang naghihintay ng extradition, pagsuko o katulad na legal na aksyon. Nitong nakaraang linggo, napaulat na kabilang si Teves sa Blue Notice List ng Interpol. Ang Blue Notice ay nag-aatas sa mga miyembrong bansa na mangalap ng karagdagang impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan, kinalalagyan o mga gawain ng isang tao para sa mas malalim na investigasyon. Dito napag-alaman na nagtatago si Teves sa Cambodia. Mula sa pagiging suspect, itinuturing na ngayon si Teves bilang isang pugante. Sakaling matunton ng mga otoridad, maaari nang arestuhin si Teves at pabalikin sa Pilipinas sa pamamagitan ng extradition. May nakabinbing arrest warrant laban kay Teves sa kasong murder, frustrated murder at attempted murder hinggil sa pagpatay sa dating gobernador ng Negros Oriental na si Roel Degamo at tatlo pang kasamahan nito. Sangkot din si Teves sa pagkamatay ng tatlo pang individual noong twenty nineteen. Tinanggal si Teves bilang miyembro ng Kamara dahil sa kanyang maling asal at patuloy na pagtatago sa labas ng bansa kahit expired na ang kanyang travel authority. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O.
Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.